Black.
Ah, gusto ko ng balon. Bili mo ako balon.
Ano, gusto mo, bili mo.
Yung topic.
Kapal ng mukha mo. Ako ba hindi ako cute? Ang kapal mo.
Yung
Ang layo. Pinaglakad mo ako. Naka-heels ako. Kaya mo, naka-heels ako. Ayop ka. Yung pupuntahan namin nandun pa. Sana hindi ka na pumunta ng ano, late eh.
Bakit ba kasi naka-heels ka?
Bakit lagi hindi?
Sa may kakainan na.
Parang gago. Sana nag-drive ka na lang.
Idol.
Pasakay! Sakay, pasakay!
O, sakay.
Seryoso? Ayan na.
<laughs> Seryoso. Parang sira naman ito, malapit na eh.
Saan kayo, Brad? Doon sa Boardwalk, Brad?
Oo, libre lang ha.
<laughs> Grabe ka.
Brad, di kayo kasya lahat dito, oy.
Ha? Maglalakad.
Sige, pasok, pasok. Sige.
Ah, dito ako.
Ayan.
Dito ako. Oh.
Oh, dito sa unahan, dito sa unahan, oh.
Sa tapat. Sa unahan.
Dito sa unahan.
Sa unahan. Sa unahan.
Doon, doon.
Dito sa unahan, bro.
Tema, pati kami pinagdidistorbo mong lahat.
Oh.
Ano, hindi kasya? Anong balak ko sa Lakad yung dalawa.
Abante pa ba to?
Balak mo, paglakarin mo ako.
<laughs> Uy! Gagi, ba't sila titan? Pinaglakad niya, baliktad.
Okay lang, okay lang yan.
Yung mama mo naglakad.
Sira ulo ka, kasalanan mo yan.
Hindi ko kasalanan yan.
<laughs> Sabi mo kasi lakad, lakad lang tayo, malapit lang.
Guys.
Kaya mo nilakad ko, ang layo!
<laughs>
Kaya nga naka-heels ako, pinaglalakad ako ni Pakboi.
Eh, hindi ko naman kasi alam na malayo yung pupuntahan. Kaya sabi ko, lakad lang tayo.
Malapit ha.
<laughs> So guys, andito pala kami ngayon sa Baybay.
Sa Leyte.
Yan. Baluarte ni Princess.
Princess.
Yan. Napakaangas naman yan.
Napakaangas talaga paglakarin ako.
Ang layo pala.
Oh, isipin mo yan, oh.
Ang layo.
Oh, kung naglakad ako, hindi kawawa pala ako sa'yo.
Bakit?
Ay, gusto mo talaga pinapahirapan ako, no?
Kakargahin naman kita. <laughs>
Gusto mo talaga. Kung magbayad, bahala ka dyan.
Uy, sis!
Bayaran mo dyan.
Paano gagi ito? Bayaran mo yung sis!
Totoo talaga. Totoo, ikaw magbabayad niyan.
Magkano yung... Magkano yun?
Bayaran mo yan, bahala ka dyan.
Kakain na kami, kuya. Ikaw na bahala dyan.
Yeah mo ah. Akala mo ako magbabayad? Bye, kuya!
Lugi pa rin ako, Gara.
O ano? Ha?
Lugi pa rin ako dun, ah.
Black?
Gusto ko ng balon. Bili mo ako balon.
Yan, gusto mo, bili mo na lang. Sabi ni kuya eh. Ano mo, bili mo, sabi ni kuya.
Balon lang eh.
Ayan o.
Ayun o, lobo.
Hi! Auntie ko. Pinsang ko. Pinsang ko. Ay! Gamit ka na ako.
Ah, tangina sakit ang Ah.
Oh, ano sila tita?
Bago ka pinaglakad mo, pati nanay ko, loko-loka. Halika dito tayo.
Mama niya naglakad. <laughs> Tapos di niya sinakay sa tricycle. Ay, ang cute. Yung baby niya, cute, sabi.
Kapal ng mukha mo. Ako ba hindi ako cute? Ang kapal mo.
Yung baby, sabi ko, cute yung baby.
Uwi na ako.
Teka lang.
Nagtatampo ako.
Halika na, halika na, halika na.
Yung po, nagtatampo ako.
Halika na, huwag ka nagtatampo. Ito, dito mo.
Bakit?
Oh.
Mamamasal ka ba? Masal ba tawag doon?
Nakikita mo yon?
Oo, bakit?
Asan na? Anong kulay?
White.
Anong kulay?
White. Yung ilaw na lang yung kulay.
<laughs> Lahat ng natatanaw mo na yan, hindi akin yan.
Ano? Hindi talaga atin yan.
<laughs>
<laughs>
So dito sa ano, sa Baybay Leyte. Lete.
Lerde.
<laughs>
Ayan. Hindi ka na nga marunong magbisaya. Paano-ano ka pa.
So dito kami magdi-dinner na kasama ng family ni Princess.
Ipapakilala ko na siya sa family ko. <laughs> Wala ka nang wala, boy. <laughs>
Parang ambush na. Pero syempre, magiging <laughs> Aray ko.
Ano? Ayusin mo kasama yung family ko, ha?
Kasama, iniwanan mo nga.
Aha.
Ikaw
Iniwan mo yung nanay ko. 0 points ka na.
Tignan mo nga. Yung mga yan, nagsakayan, no? Nagsakayan. <laughs> Tapos iniwan yung nanay.
<laughs> Tara, ikot tayo doon.
Halika na.
Alam nyo ba na sa kabila ng lahat ng ngiti at tawa na nilalabas ni Princess, ay may mabigat din siyang pinagdadaanan. Kahit ano pa man yung pinagdadaanan mo, sis, andito lang kami ng grupo, ng tropa, ng
Ah, mga unta.
Wow!
kaibigan mo para damayan ka.
Wow! Wow! Unsa, unsa, unsa?
Alam ko na malalagpasan mo rin lahat ng
Unsa ba?
Unta ba?
yan, kaya laban lang at andito lang kami nakasuporta lagi sa'yo. Siyempre, patuloy kitang papasayahin para mabawas-bawasan naman yung problema mo.
Ay, kalami kayo.
Dito lang ako, sis. I'll always be your good friend.
Malalim, malalim na tayo.
May kayo. Okay kayo? <laughs>